Good day mga katingting. For today's video, samahan nyo muna ako mag home service tayo ng refrigerator na ayaw dumikit. So yan o. LG to. One door inverter. Ano, ayaw kumapit. So kahit lagyan na natin ng ininit yan, eh, hindi pa rin kumakapit. Kasi yung nangyari dyan, kita niyan, yan o, nakahukal. Ibig sabihin, yung ilalim niyan, yung plastic na spacer niya, pudpud na. Kaya bumaba, dapat nakataas yan para dumikit yung rubber niya dun sa bakal niya. So, ang gagawin natin dyan mga katingting, tanggalin natin yung sara para makita natin yung ilalim. Yan, natanggal na mga ating katingting. May dalawang screw yan dyan sa taas. Pag natanggal mo yun, angatin mo lang yan. Yan, nakikita nyo yung tinuturo ko. Yan o, yung tinuturo-turo. Yan o. Ang gawin nyo dyan mga katingting,
Nakay grasa, ma'am.
Kung may liha kayo, lihahan nyo muna. Bago nyo lagyan ng washer. Tapos grasa. So, ayan o. Makita nyo yung washer na yan. Second hand lang yan. Diskarte lang. Ano. Tatlo yung linagay ko na washer dyan para sumakto talaga sa angat niya mga katingting. Tapos pag nalagay na natin, ano, panihintay natin, kabit na natin. So, nakita niya yan, hindi na maluwag, hindi na bumababa kahit ano yung ko ng pako, hindi na maangat. Tapos pag sinara yan, okay na. So, ganun lang mga katingting. Salamat for watching. Oh, sana makatulong tong video na to. Pa-share naman, tsaka pa-like.